Sa abroad, simple lang ang kasiyahan namin. Kahit na sobrang na-miss namin ang Pilipinas. Kung meron lang mag-alala sa amin, mangumusta na kahit walang hinihingi, nangungumusta ba? Kumustahin ka at tatanungin ka, kailan ka ba uuwi? Tapos, yan lang. Yung may makaalala sa'yo. Kasi, hindi pareho ang feeling na nag-iisa ka sa malayong lugar at nag-iisa ka na nasa Pilipinas. Kasi kung nasa Pilipinas ka lang, wala kang problema kahit nag-iisa ka kasi marami kang kapitbahay at mga kaibigan na makakausap kahit wala ka pang pamilya na makakausap. Pero dito sa abroad, although meron kang mga ma-meet dito na mga Pilipino, pero hindi lahat ng oras ay makausap mo sila dahil busy din sila sa trabaho. Dahil ang time dito is gold, lalo na kapag nagtatrabaho pa at hindi pa pensyonada. Kaya sana man lang yung mga taga-Pilipinas may mga mangumusta sa mga mahal nila sa buhay sa abroad na walang hinihingi. Yun lang. Thank you.
I'm feeling high when I'm low. I need it more when you're close to me, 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 close to me. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Can you hear me? Can you hear me now?